Come on, babe, let's go. Come on. Are you gonna stay there?
No.
No?
We're gonna go biking around.
Huh?
We're gonna go bike around.
Who?
With Julian.
It is your friend? Oh, come on, let's go. Leave me alone. Hi guys! Welcome to my vlog. Again. Lalakad lang kami guys ng aso ko. Ang tagal na kami hindi nakapaglakad together eh. May kasama sana kami. Kaya lang. Iniwan na naman kami. Pupunta daw siya sa kaibigan niya. Ayun, doggy ko daw guys. Come on, let's go. Uh-huh. Diba? Lakad-lakad lang kami. This is our first walk this year. Together. Kasi nagbakasyon ako, diba? Tapos yun. Ngayon lang ulit kami lakad. Ikot kami buntun. I-ano natin yung camera. Mm, ganda, diba? Marami pa ice. Winter pa kasi ngayon. Winter pa siya. Winter season pa siya. Kaya lang, medyo maganda na yung weather niya. Hindi na, hindi masyado yun. Hindi marami masyado yung ano, yung ice. Hindi gaya nung mga nakaraan. Come on, let's go! Tatamad na to kasama ko. Natatamad na si Ruby. Kasi wala na kasi sili. Ayaw niya na mag-walk. Come on, be! Let's go! Be! Come on! Hinanap niya kasi sili. Kasama namin yung sili kanina lumabas sa bahay. Hinatid kami hanggang dyan sa ano. Come on na! <laughs> Ayaw niya na maglakad. Pistulang garapon. No, come on, let's go. Ayaw niya na maglakad. Ano ba, be? Let's go na. Come on. Let's go. Hayaan mo na yung sili. Gusto niya din kasi kasama sili kasi. Sili pag sumama sa amin nakabike. Gusto niya. Ano din siya sa bike. Uy! Come on. Ganda ng langit dun. Come on, let's go. Are you tired? How dare you? We just started.
So, yun guys. Tsaka nakakapagod kasi sa bahay. Come on na, be! Ano bang klaseng aso to? Ayaw na maglakad. Di yata to aso. Tamad-tamad nito eh. <laughs> Ayaw niya na. Come on! Let's go! Ikaw talaga. Mamaya, makikita natin yung si Lily sa bahay. Tingin siya ng tingin. Wala daw si Lily. Gulat siya, ba't hindi na namin kasama. So, yun nga guys. Kami lang dalawa. Lalakad. Maybe we gonna do this. Maybe we gonna do this every night. Malay nyo. Next time maglakad ako kasi kasama na ako. <laughs> Kasama ko na si ano, si Franklin. Next time pag naglakad ako, may kasama na ako. Not just the dog. Diba? Malay nyo. Ah, time is seven twenty-eight right now, guys. Medyo madilim na. Chilly siya. Marami pang ice sa paligid. Pero hindi na siya as in malamig. <clears throat> Marami pa ice. Yan, ganda, di ba? Blue na blue. May Christmas lights pa. Di ba guys? Ganda. Ikot lang kami. Maybe it takes thirty to forty-five minutes. Pag ganito lang lakad namin ni Ruby. To aso. <laughs> Huh? Tamad na to siya. Natatamad. Man, let's go! Faster, be. Takbo tayo. Takbo. So, be, may sasakyan. May sasakyan, guys. Come on. Pinadaan lang namin sasakyan, guys. Kasi, baka masagasaan yung baby ko. Ayan. Welcome back to my vlog. Huy. What do you want? Pupop ka, be? La! There. I'm going back to my vlog, guys. Tsaka siguro maybe next week, balik na din ako sa work. Namiss ko na din mag-work eh. Tapos magaganto. Matagal na din ako magaganto. Naggaganto ako nung nasa Pilipinas ako. Pero yun, may kasama ako. Ngayon ako na lang masa. Tapos yung aso ko. It's sad but that's okay. Life goes on. Right, Ruby? Ang ganda kaya ng ano. Kaya ang sarap maglakad.
Ah, nag-light na daw. Nag-light na? <laughs> Nag-message si Franklin. Kakatanggap ko lang message niya. Light na daw. <laughs> Lakad kami ni Ruby pa oh. Pa oh, pa oh. Kanina kasama namin si Lee. Iniwan kami. Biglang umikot papunta sa kaibigan niya. Anong klase yan? Di ba, Ruby? Say hi ka muna, Bi. Kay bago mong amo, Bi, oh. <laughs> So, flooding doggy ko. So, yun nga lang, guys. That's all for tonight. Pero mahaba-haba pa yung lalakarin. Iikot pa kami doon. Doon pa kami iikot. Ay. Bye for now, guys. Bye-bye. See you on my next vlog. Every time na, every day na maybe. Ako mag-ano, guys, mag-vlog. Okay, bye-bye.